Kristel Fulgar, ipinakilala na ang kanyang Koreanong boyfriend. Opisyal nang may boyfriend ang aktres, singer, at vlogger na si Kristel Fulgar matapos sagutin ang kanyang longtime Korean suitor na si Su Hyuk Ha. Sa vlog niyang Finally, I'm the First Boyfriend noong Nobyembre dalawampu't siyam, binahagi niya ang emosyonal na araw ng pagbibinyag ni Su Hyuk Ha sa Iglesia Ni Cristo sa Seoul, South Korea. Kasama pa nila ang ina ni Kristel na lumipad patungo sa South Korea upang masaksihan ang mahalagang okasyong ito. Ano kaya ang kahulugan ng bagong kabanatang ito para sa kanila? Ang pagbibinyag ni Su Hyuk Ha ay hindi lang simbolo ng pagpasok niya sa relihiyon, kundi pati na rin ng mas malalim nilang relasyon. Sa video, mapapanood si Kristel na taimtim na nananalangin habang tumutulo ang kanyang luha, tanda ng labis na kasiyahan at pasasalamat. Sa kanyang panalangin, binanggit niya ang pasasalamat sa Diyos sa pagkakaloob ng tamang tao sa kanyang buhay na may parehong pananampalataya. Gaano nga ba kahalaga ang pananampalataya sa pagpapatibay ng isang relasyon? Pagkatapos ng pagbibinyag, nagdiwang ang dalawa sa isang restaurant. Sa kanilang pag-uwi, tinanong ni Su Hyuk Ha si Kristel kung maaaring siya na ang maging nobya nito. Agad namang sinagot ng aktres ang tanong ng isang matamis na na nagbigay katuparan sa pinakahihintay nilang dalawa. Sa tingin mo, mas lalalim kaya ang kanilang relasyon dahil sa kanilang pagkakapareho ng paniniwala? Sa vlog, ikinuwento rin ni Kristel na matagal nang hinihikayat siya ng kanyang ina na mag-entertain ng manliligaw at bumuo ng sariling pamilya. Gayunpaman, nanindigan siyang maghintay ng tamang tao na may parehong relihiyon. Dahil dito, matagal siyang nagdalawang isip sa pagsagot kay Su Hyuk Ha. Sa iyong palagay, mahalaga ba na magkapareho ng paniniwala bago pumasok sa isang seryosong relasyon? Ipinahayag din ni Kristel na hindi niya kailanman pinilit si Su Hyuk Ha na mag-convert sa B S. Siya mismo ang nagkusang magpahayag ng kagustuhang magpabinyag. Para kay Kristel, ito ang patunay ng tapat na pagmamahal at dedikasyon ni Su Hyuk Ha. Sa tingin mo, paano nakakatulong ang respeto at pagkakaunawaan sa isang matatag na relasyon?